Kinuha ko lang sa mga tabi-tabi. O, yan yung ilalagay natin dito. Susukatin natin yan kung ilan na feet, no. Itong mga kahoy-kahoy dito, so, panggatong namin to, no? Hindi pa nadala sa bahay. So, mga diretso na natin dito yung ano, yung kanyang poste. So 7 feet, no? 7 feet, 85. 85. Sukat tayo ng 85. Lambot naman, hindi na natin lalagarin, mapurol na lagari ko.
Natanggal pa yung ano. Tigas kasi ito kahoy na ito eh. Hirap tanggalin. Bawasan natin to para maabot yung pako. Para may lakas siya. Hirap. Lalawiti kasi tayo eh. Para maganda paglapat niya. Pag hindi good lumber yung kahoy, no? Kaya kailangan madiskarte ka rin. So, ganito lang yung diskarte dito. Yan. So, check natin. Sipat-sipat lang, no? Pati natin kung sakto na. At sipat din dito.
Dapat ganyan siya. Kuran muna natin. Wala kasi tayong kasama, no? Kaya itinayo ko itong bahay na ito, wala rin akong kasama, no? So diskarte lang talaga ginagamit natin. So ganyan na yung forma niya. Pag nalagyan natin ng pamakuan ng dalawa pa, lalagay natin pamakuan dyan ng side niya. So okay na yon. Ganun lang ang gagawin natin. Pansamantala, kawayan lang muna yung gagawin natin dyan. No? So ito na yung sukat natin. 43, 44. So pwede na ito. Yan. Ipapako na natin para hindi na tayo mahirapan. Bawasan muna natin ng konti para makalapat siya. Kung mayroon pa akong 5 na pako, ito yung gagamitin natin para matibay-tibay.
Malambot lang itong kahoy na ito. So yan na siya, no? At susunod na lagay natin, ito na para tumibay na siya. Magiging ito siya. Fix muna natin dito sa itaas para hindi na siya gagalaw-galaw. Sipatin natin para hindi tayo magkamali, no? Papansin niyo parang bumaba doon kasi may buko yung ano doon, yung kahoy. So hindi na natin tinapyasan.
Sobra natin to para dito natin lagyan ng kumbaga kung umuulan, hindi dito sila. So lagyan natin dito ng para lagyan ng pagkain nila. So yun yung purpose natin na pinasobra natin dito. Kakalsuan na lang natin to para maging pantay siya dito. So kakalsuan natin dito. Ganun din dyan. So ito na yung ginawa natin, no? Ang kulang na lang dito yung sahig. At anuin na lang natin yung para maging pantay-pantay. So ganito talaga yung mga kahoy na hindi good lumber. So bako-bako. So mag-adjust lang tayo ng pakonti-konti, at least hindi naman ano. Kasi yung kambing naman kahit na bako-bako yan ay importante nakakasampa sila. So tatapyasan na lang natin to ng konti para malalapat ng maigi bahagya yung ating kawayan. So temporary lang muna yung kawayan yung lalagay natin dito. Kumbaga ito yung gamit natin, yung mga indigenous materials. So ngayon, susunod na gagawin natin, no? Lilinisin natin tong kawayan para ito yung gagawin nating sahig.